Ni Principal si ano, nawala lang ang mga hukay nila.
May naputol na kahoy at uh, tumutulo yung tubig mga ma'am sir. Tingnan po natin.
Murang Maynila. Ito, wala man na dito sa kabila. Yan na lang ang kuwan.
Wala na eh.
Ha?
Yung tinapay na yun na ano yan.
Ay nadali ah.
Oh, taas mo pa ang drill doon sa sangang yun.
Tayo dyan dyan, ako na sani.
Ang pataas mo po.
Ano pa oh.
Yan, yan tinangay oh.
Yan oh, munggo.
Yan, yan, yan.
Saka kanin.
Hmm, taas mo doon, yung mataas-taas ano, sanga na yun, oh.
Baka luksuhan.
Ay, maghihirap naman siya dyan umakyat. At baka mo, nasa tayo yung tinapay, baka
Sabi ko, hindi mo kinain ba na sabi ko tinaas?
yung pirito lugod na daing na bangus, hindi, inano yung tinapay ang nawala.
Di na.
Tinapay ang binanatan.
Siya, siya ang nasa baba.
Nasumpuan namin na dyan ang mga balat oh. May kawayan.
Ay, dyan ay mga aso dyan.
Diyan dinala.
Dito yung aso dito.
Ay, talagang maghihirap naman iya maglukso.
Ay, di na lalaman. Taas na.
Aso
Unat kayo.
Nabusog ka. Busog. Kan, sabi ko ng alimango na, oh. Kan. Sila sila. Sila sila. Sila. Sila mo. Ay, ito, kalay. Oo.
Ang halay.
Ang kanan papuntang bahay. Hindi pa bagay bagay ng kanan. Yung malaking bahay yun, ang kalaw. Iba yun.
Kay T B C.
Tibis, tibis, sa ganyan, sa yun. Kalsada lang ang kanila. Yung papunta ng tibis, yung ganun. Yan ang Sabado may sabong. Kay kuwan kasabong si Lanyo. Yan ang kasabong si Lanyo. Pero kami ng mga pulis. Alas otso y media, sa riba pa lang sa pagkakan ng dalawa. Ipit nang magpinili ng ano. Feeling kiss naman yung ganito naman ang dali. Oh, yung ganito naman ganito yung kuwan. Wala naman ang mga biro. Pag sa may likod, pero sabay-sabay, ang gawin manok ko. Ang kuwan talaga ni Sabi ko sa Pasko na. Pero na. Pero nila.